Ay, parang wala ata si Bobot. Anong sigarilyo? Andyan, Le? Magandang umaga, mga kananay. Ngayon nga pala, mga kananay, ay magluluto ako ng ginisang sayote. Ulam namin ng tanghalian. Ayan. Ang taray ng inyong nanay, mga kananay, oh. Kasi ang lahok niya ngayon ay tunay na manok. Kasi mga kananay, pag tuwing nagluluto ako, mga kananay, madalas ang nilalahok ko ay Knorr chicken lang. Ngayon, mga kananay, ang lahok natin ay tunay na manok. Ayan. Ayan, mga kananay, meron nga pala ako ditong kutsinta, mga kananay, at magmimerienda muna ako, mga kananay. Kayo din, mga kananay, magmerienda na rin kayo. Ayan, mga kananay, samahan niyo akong i-ready yung aking lulutuin.
Ayan mga kananay, may kwento pala ako sa inyo mga kananay. Ganito pala ako magbalat ng sayote. Hinihiwa ko muna siya ng ganito kaliit kasi pag yung malaki mga kananay, nahirapan akong magbalat kasi di ba minsan may sayote na may mga ano siya, may mga ganito oh. Ayan yung parang kanal-kanal. Kaya ang ginagawa ko mga kananay, ano, hinihiwa ko siya ng ganito kaliit tas bago ko siya balatan. Kasi mas madali ko siyang balatan pag ginaganito ko siya, hinihiwa ng maliit. Ayan mga kananay, oh. Ayan. Pag ganito kasi madali ko siyang balatan. Ayan. Hindi katulad nung malaki, may kanal-kanal siya. Nahirapan akong balatan. Kaya naisip ko mga kananay, hiwain ko na lang siya ng maliit bago ko siya balatan. Parang nagbalat lang ng mangga. Ayan mga kananay, ready na yung aking lulutuin. Ayan, samahan niyo ako magluto mga kananay. Ayan mga kananay, nagisa ko na yung mga sibuyas, bawang at saka carrots at saka yung manok. Ayan, ang hirap mag-video kasi mga kananay, kaya hindi ko na binidyohan lahat ng paggisa ko, paglaglag ng sibuyas, bawang. Kasi ako lang nagbibideo sa sarili ko mga kananay, kaya pasensyahan niyo na itong vlog ko mga kananay. Ako lang talaga ang nagbibideo ng sarili kong vlog mga kananay. Kaya pasensyahan niyo na yung vlog ko ngayon. Ayan, isusunod ko na dito yung sayote. Ayan mga kananay, nalaglag ko na yung sayote. Ayan. Ay, naglabo ang aking video mga kananay, nausukan yung kamera ko.
Ayan. Ay mga kananay, pag yung nandito ang apo ko, gulay talaga niluluto ko mga kananay kasi ayaw kumain ng ibang ulam ng aking apo mga kananay. Ang gusto lagi, ano, ang ulam niya gulay. Ang kinakain niya, inuulam niya. Kaya ayan, napilitan ng inyong kananay na magluto ng gulay kasi gawa ng apo ko. Ayan, sa bagay, mas maganda naman ang gulay na kinakain mga kananay para masustansya. Ayan mga kananay, luto na yung aking ginisa sa sayote na maraming sabaw. Pasensyahan niyo na mga kananay kasi mahilig kasi kami sa sabaw mga kananay, kaya yung aking ginisa parang nilaga na. Ayan. Pasensyahan niyo na mga kananay yung aking luto na ginisa. At saka hanggang gabi na namin ito mga kananay na ulam. Bali tatlo lang kasi kaming nakain mga kananay na malaki, tapos isang apo. Ayan. Hanggang gabi na namin ulam yan. Ayan mga kasari, ito nga pala yung napamili ko ngayong gabi. Bali asawa ko yan ang namili niyan. Siya ang inutusan ko mamili kasi may alaga pa ako kanina mga kasari. Kaya siya lang inutusan ko. Dito lang naman siya namili sa barangay namin. Ayan. Bali ang napamili ko mga kasari ay 687. Ayan. Mga kasari, kasi dito sa listahan ko ay walang nakalagay kung ilan yung bibilhin na Energen Choco. Ayan. Walang nakalagay. Kaya ang ginawa ng asawa ko, ginawa niya isang haba. Pero ang binibili ko lang talaga mga kasari, kalahating haba lang binibili ko. Kasi hindi naman masyadong mabenta tong Energen sa akin. Kaya kalahati lang binibili ko nito. Ngayon, ang ginawa niya isang haba. Kaya mga kasari, sayang naman tong kalahati nito na mai-stock lang. Tapos ito namang Milo mga kasari, ganun din. Nakalimutan ko din ilagay kung ilan yung bibilhin. Pero itong Milo mga kasari kasi, minsan mabenta, minsan mahina, hindi rin mabenta. Kaya sayang lang din na mai-stock din tong kalahati na ito. Ayan, imbis na ibibili ko pa ng ibang items yung ibinili nito mga kasari. Tapos meron ako ditong ano, isang kahang Camel, isang kahang Marlboro, at saka anim na boteng mantika na Malinaw. Ayan. Nung isang araw mga kasari, bumili ako sa kanya ng Malinaw. Ang sabi niya sa anim na piraso ay 195. Ngayon mga kasari, ayan o, tingnan mo. Nagtaas na naman siya. Bali, ang mantika niya ngayon mga kasari ay 198. Ito oh. Ayan. Ayan, 198 naman. Sabi kong ganun, 15 na nga lang tutubuin ko dito sa anim na piraso na ito. Nabawasan na naman siya ng 3 piso. Bali, ang tutubuin ko na lang dito sa anim na piraso na bote na ito ay 12 na lang. Ang mahal, pamahal na pamahal ang mantika mga kasari. Ayan mga kasari, may kasama pa palang Knorr chicken itong napamili niya mga kasari. Oh. Kalahating dosena lang itong pinabili ko. Knorr chicken lang ang pinabili ko mga kasari kasi meron pa ako doong pork at saka yung hipon. Yung beef naman mga kasari, hindi na ako nagtitinda kasi minsan lang may naghahanap. Ayan. Ayan mga kasari, ayan lang i-share ko ngayong gabi na napamili ko. Ayan mga kasari, hanggang dito na lang muna itong vlog ko. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.